Hi! Me! Good morning! Good morning! Yan ang pinanggalingan natin. Kala ko magpapakuha tayong sea urchin. Sabi kasi magpakuha ng sea urchin, libre lang. Bayaran mo lang yung bata.
Ate, baka ma, ano ka, may kayamanan dyan, ha?
Oh, tabi-tabi. Kayamanan, pupo ba kuya?
Alin?
Sabi na pag nakaapak ka ng pupo, magkakapera ka. Apakan mo, te!
Totoo yun, pag nakaapak
Me! Ang ganda-ganda mo naman, me.
hindi ko sinasadya.
Hi, me.
Kahit anong iwas mo, nakakaapak ka pa rin.
Ang ganda-ganda mo, me. Ay, baka nagalit.
Kaya sa akin dyan, ha?
Hi. Ang dami pong mga goat. Daming goat.
Paano ba itong dinaanan ba?
Nipahat.
Ano?
Uy, ang ganda ng, ang ganda ng kubo nila. Ate, ang ganda ng kubo nila.
Opo. Yan yung sa Shelby. Hindi. Ay, hindi sa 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 S D, sa Ano yan? Yung S D? Yung giant ba ito?
This way, ah, this way, ah, this way.
<laughs> Huwag mo na ituro kaya, baka pagalitan ka. Turo niyo doon, oh, may sandaan silang bayad doon. Dito na kayo, oh, maglibre dito.
Oo.
Ay, parang kilala, parang kilala ka niya.
Hello. Bait-bait naman. Oh, bakit?
Huwag mong hawakan, kuya. Pero, ay, hello.
Oh, dito, dito, dito.
Parang kilala ka niya, oh. Parang nag-greet talaga siya.
Halika dito, baby.
Oh, ano?
Uy, bakit?
Ano? Ano? Hello? Hello, nagpapa, nagpapapetyo. Ano?
Kakapanganak niya lang siguro.
Nanganak ka? Gusto mo pakita yung mga bebe mo? Ha? Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Nakikipag-usap siya, no? Bye-bye. Ito, oh. Tingnan niyo po ito, oh. Baka gusto niyo din. Ito sa may Calatagan, maganda po itong accommodation. No? O, ayan po, tutukan nyo na. Maganda po ito. Yan, dyan. Pwede po kayo dyan mag-check-in, maganda. Pero kami dito kami. Bahay kubo. Tara! Tara! May duyan. Ito. Mm-hmm. Si uwi na sa mga bahay-bahay. <laughs> Aray, poke. Ay!